Isang bagong bituin ang unti-unting lumiliwanag sa mundo ng gymnastics, at hindi na natin kailangang lumayo dahil mula pa rin ito sa pamilyang Yulo. Si Karl Eldrew Yulo, ang bunsong kapatid ng Olympic medalist na si Carlos Yulo, ay kasalukuyang nagsasanay sa Japan sa ilalim ni Coach Munehiro Kugimiya, ang parehong coach na humubog sa tagumpay ni Carlos patungong Tokyo at Paris Olympics. Pero kahit marami ang nagtuturing sa kanya bilang next Carlos Yulo, malinaw kay Eldrew, hindi siya duplicate ng kanyang kuya. Iba siya. Different species, pabirong pahayag ni Eldrew sa isang panayam sa Philippine Sports Writers Association Forum. Sa edad na 16 na, malaki na agad ang ambisyon ni Eldrew: maging world champion sa nalalapit na Baye Artistic Gymnastics Junior World Championships na gaganapin sa Pasay, at kalaunan, makapasok sa 2028 Los Angeles Olympics. Matagal na siyang nagsimulang mag-ensayo sa Japan, at ayon sa kanya, doon niya tunay na nararamdaman ang bilis ng kanyang pag-unlad. "Mas nakikita ko na mas nag-improve ako ng mabilis sa Japan," kwento niya. "Marami akong nakakasabay na elite athletes, kaya araw-araw, na-inspire ako." Ayon sa Gymnastics Association of the Philippines, matagal ang magiging pananatili ni Eldrew sa Japan. Hindi lang ito simpleng training camp, ito ay commitment na maaaring tumagal ng 4 na taon. Ngunit kahit malayo sa kanyang pamilya sa Leveriza, Manila, hindi nawawala ang saya at motibasyon ni Eldrew. Si Coach Moon, sa kabila ng pagiging mahigpit at metikuloso, ay marunong rin daw magpatawa at magaan ang loob. "Gusto mo maging pogi? Galingan mo!" Isa sa mga banat ni Coach na tumatak kay Eldrew. At natuto na rin daw magtagalog ang kanyang Japanese coach. Ngunit hindi lang si Coach Moon ang nagbibigay ng inspirasyon kay Eldrew, nandyan rin si Kuya Kaloy. Bagamat hindi niya ito tinitingnan bilang karibal, si Carlos ang naging modelo niya sa dedikasyon at disiplina. "Ginagawa ko siyang inspiration and motivation," ani Eldrew. "Pero sarili kong landas ang tinatahak ko. I work on my own, I learn on my own," dahil ganon din ang ginagawa niya. Malaki ang pagkakaiba nila ng kanyang kuya, ayon mismo kay ILI President Cynthia Carrion. Si Carlos daw ay nagsimula mula sa wala, habang si Eldrew ay pumasok na sa gymnastics na may malinaw na layunin, sundan at higitan ang yapak ng kanyang kuya. At habang ang kanyang estilo at porma ay ibang-iba, ang tiyaga at pagsisikap ay pareho, at yan ang nagdadala kay Eldrew sa rurok ng kanyang potensyal. Kaya mga kababayan, abangan natin ang pag-angat ng batang ito sa world stage. Hindi lang siya kapatid ni Carlos Yulo, siya si Karl Eldrew Yulo, ang bagong mukha ng Philippine gymnastics, na may sariling kwento, sariling galaw, at sariling pangarap na magbibigay muli ng karangalan sa bansa. Ask Chat.